Okay guys, uh, naglalaba tayo ngayon, no, ng mga basahan gamit itong ating uh, manual automatic washing machine. So ngayon guys, ang gagawin natin, uh, susukatin natin to guys kung magkano yung kuryente na uh, binabayaran natin kapag ginagamit natin itong uh, manual washing machine. So ito guys, wash lang, no? Ayan. Uh, yung wash muna, susukatin natin, no, kung magkano yung binabayaran natin dito kapag ginagamit natin ito. Ayan. So nagwawash po ito guys, no? So ito po guys, nakasaksak ito, no? Ayan. Gamit yung ating uh, watts meter. Ayan guys. Ma- mariread natin kung magkano yung kinakain niya, no, na kuryente. Ayan guys, kung mapansin nyo, sa bawat ikot ng motor, nasa three hundred uh, pataas yung kanyang nakukuha, no, na watts. Ayan. So nagre-range siya ng three hundred eighteen yung maximum, no. Uh, ayan, no, three hundred twenty, uh, three hundred forty guys, three hundred forty watts yung uh, pinaka-maximum niya pagdating sa umiikot yung ating washing machine, no. So ayan. So three, nagre-range siya ng, ayan, three hundred thirty-two, no. Ayan. Hanggang three forty, sabihin natin three forty yung pinaka uh, range niya. So kung mapansin nyo, uh, interval yung pasok ng kuryente, no. So ayan. So dito tayo, ayan, umiikot siya, no. So yung washing machine natin, nakaset siya ng fifteen minutes, no. Ayan, fifteen minutes yan pag natapos niya yung cycle. So ngayon, uh, kung nakadalawang cycle ka, ibig sabihin thirty minutes mo siya ginagamit, no, dahil uh, mayroon siyang interval, no. Kung mapansin nyo, sa bawat ikot siya, mayroon siyang interval. Ayan, no. Yan. Yan. So may interval siya na nawawala yung pag namamatay yung motor, nagka-cut siya. Ayan. Ayan. Pero medyo maliit masyado yung pinaka-interval niya, no. Ayan. So, ayan. So ngayon, ang gagawin natin, compute natin guys, no. Sa bawat paglalaba natin, no. So, ang compute na lang natin yung fifteen minutes na lang, no, para mas mabilis, no, isang ikot. No, bawat uh, ikot ng ating uh, washing machine, compute natin kung magkano yung kuryente na binabayaran natin nito. Sige guys, uh, punta tayo sa calculator, no. Tingnan natin.
So ayan guys, nandito tayo ngayon sa ating calculator, no. So compute natin kung magkano ang binabayaran natin nito sa bawat gamit natin ng ganitong washing machine, no. So ang na-reading natin kanina guys is uh, three forty watts, no. Uh, i-convert natin ito into kilowatts para ma-compute natin, no. So i-divide lang natin ito sa one thousand. Yan. So ang lumalabas guys is zero point three four kilowatts.
per hour, no? So ibig sabihin, pag ginagamit natin itong washing machine natin sa isang oras, nagko-consume siya ng zero point three four kilowatts, no? So para ma-compute natin guys, ay multiply natin ito sa ating uh, rate, no? Kung magkano yung uh, electricity rate sa ating lugar, no? Tulad ng Laguna is eleven point eight nine. So multiply natin ito ng eleven point eight nine. So lumalabas, kung isang oras ka naglalaba, uh, four piso ang binabayaran mo, no? So ngayon, ang compute natin guys, doon sa bawat cycle ng washing machine, no? Bawat paikot mo, no? Kung magkano ang binabayaran mo. Ayan. So i-divide lang natin siya sa sixty para makuha natin yung per minutes niya. Ah, sixty. Ayan. So ang lumalabas guys, sa isang minuto ay zero point zero six, no? So dahil yung isang cycle guys ng timer ay thirty, uh, fifteen minutes, i-multiply natin ito ng fifteen. Ayan. So ibig sabihin guys, bawat paikot ng washing machine, uh, piso. Piso ang binabayaran mo, no? Ayan. So bawat ikot niyan. So kung ikaw na magbibilang, no, kung ilang paikot ka, no, pag nagwa-washing ka, kung tatlong beses mo siya iniikot, ibig sabihin three pesos yan binabayaran mo per uh, batch, no? Kung dalawang beses lang naman ikaw nagpapaikot, no? Sample, dalawang beses mo lang siya iniikot kapag ikaw naglalaba, so two pesos lang yon ang binabayaran mo. So example, dalawang ikot lang. Tapos araw-araw ka naglalaba, no? So times two natin to. Dalawang ikot, tapos araw-araw naglalaba, no? Yan. Times two, tapos times natin sa thirty para makita natin kung magkano per month. So ayan guys, sixty pesos per month lang binabayaran mo, no? Sa ganitong washing machine, kung araw-araw ka naglalaba at dalawang ikot lang ang ginagawa mo everyday, no? Sa iyong washing machine. Ayan. Sana makatulong yung video na ito guys. Uh, thank you.